Kay ano, kay ano, kay Prince, kay Demon Kite, kay Buyon, kay Kaye, kay Helye, kay Justin. Sabi niya dito, sobrang lakas daw ng boga natin. Shoutout sa'yo, Justin. Kay Clifford, kay Vanessa, kay Oblino, kay Erwin. Grabe naman yung comment niya dito. Sobrang lakas daw mga boga natin dito. So, by the way guys, gusto ko lang, disclaimer lang. Yung video natin dito is for the educational purposes only. So, for the entertainment lang. Wala tayong ano dito, wala tayong ginagawang ano, nakakarasan para gawin nyo. Baka ano, para, hindi, I mean, hindi available to sa mga bata guys ha, sa mga ano dyan. So, dapat expert ka kung gumawa ka na nito. So, for the entertainment lang to guys. So, ayan. So, shoutout mo kay ano, kay Vel, kay Romolo, kay Axel, kay Oblino, kay Paul, kay Bay Mark dyan, kay Kent, kay Vilma. Shoutout sa iyo Vilma, kay Maris, kay Juliet, kay Emel. So, ayan, shoutout sa inyo dyan guys. Thank you, thank you sa suporta nyo guys. So, da, kung di dahil sa inyo, hindi tayo meron tayo dito. So, ma malapit na tayo mag ano, sixty K subscriber guys. So, abutin natin one hundred K subscriber guys. So, ano pang hinihintay mo? I-subscribe mo na yung video natin na ito para ma-reach natin yung one hundred K subscriber dito sa YouTube ngayong December. Grabe yan. Yan yung goal ko ngayong December guys. Ma-reach yung one hundred K subscriber sa YouTube. So, grabe yan. So, ito na guys. Ito na. Simulan na natin yung pag-soundcheck ng ating Dikalburo na boga. Pero, bago yan is, ano muna natin to, re-repair muna natin yung ating, ano dito, yung, uh,